Deuteronomio, ikatatlong putatlo hanggang ikatatlong apat na kabanata. Sa mga kabanatang ito, mababasa natin ang mga sumusunod. Binasbasa ni Moises ang bawat lipi ng Israel, binigkas ang mga panalangin at pagpapala para sa kanila bago siya pumanaw. Ipinakita sa kanyang mga salita ang pagmamahal at malasakit ni Moises sa bayan na kanyang pinamunuan sa mahabang panahon. Ipinakita ng Diyos kay Moises ang lupang pangako mula sa tuktok ng bundok Nebo, bagamat hindi na siya makakatawid doon. Namatay si Moises bilang tapat na lingkod ng Diyos at inilibing siya ng Panginoon sa isang lihim na lugar sa Moab. Pinahayag na wala ng ibang propeta na tumulad kay Moises na kumausap sa Diyos ng harapan at ginamit niya sa mga dakilang gawa at himala. Deuteronomio Kabanatang 33 Binasbasa ni Moises ang mga lahi ng Israel. Ito ang basbas -bas na sinabi ni Moises na lingkod ng Diyos sa mga Israelita bago siya mamatay. Sinabi niya, Dumating ang Panginoon galing sa Sinai. Nagpakita siya galing sa bundok ng Seir, katulad ng pagsikat ng araw. Sumikat siya sa mga tao galing sa bundok ng Paran. Dumating siya kasama ang libu-libong mga anghel at ang kanyang kanang kamay ay may daladalang naglalagablab na apoy. Tunay na minamahal ng Panginoon ang kanyang mamamayan. Pinoprotektahan niya ang mga taong kanyang pinili, kaya siya'y sinusunod nila at tinutupad ang kanyang utos. Ibinigay ni Moises sa ating mga lahi ni Jacob ang kautusan bilang mana. Naging hari ang Panginoon ng Israel nang magtipo ng kanilang mga pinuno at ang kanilang mga angkan. Sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni Ruben, Sana'y hindi mawala ang mga lahi ni Ruben, kahit kakaunti lang sila. Sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni Huda, O Panginoon, pakinggan po ninyo ang paghingi ng tulong ng lahi ni Huda. Muli po ninyo silang isama sa ibang mga lahi ng Israel. Protektahan at tulungan ninyo sila laban sa kanilang mga kaaway. Sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni Levi, o Panginoon, ibinigay po ninyo ang urim at tumim sa tapat ninyong mga lingkod na lahi ni Levi. Sinubukan ninyo sila sa masa at sinaway sa tabi ng tubig ng Meriba. Nagpakita sila ng malaking katapatan sa inyo kaysa sa kanilang mga magulang, mga kapatid at mga anak. Sinunod po nila ang inyong mga utos at iningatan ang inyong kasunduan tuturuan nila ang mga Israelita ng inyong mga utos at tuntunin at maghahandog sila ng insenso at mga handog na sinusunog sa inyong altar O Panginoon pagpalain niyo po sila at sanay masiyahan kayo sa lahat ng kanilang ginagawa ibagsak po ninyo ang kanilang mga kaaway upang hindi na sila makabangon pa sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni Benjamin minamahal ng Panginoon ang lahi ni Benjamin at inilalayo niya sila sa kapahamakan at pinoprotektahan sa buong araw. Sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni Jose, sana ipagpalain ng Panginoon ang kanilang lupain at padalhan silang lagi ng ulan at ng tubig mula sa ilalim ng lupa. Sa tulong ng araw, mamunga sana ng maayos ang kanilang mga pananim at mamunga sa tamang panahon ito. Sana ang kanilang sinaunang kabundukan at kaburulan ay magkaroon ng mabuti at masaganang mga bunga. Umani sana ng pinakamagandang produkto ang kanilang lupa dahil sa kabutihan ng Diyos na nagpahayag sa kanila sa naglalagablab na mababang punong kahoy. Manatili sana ang mga pagpapalang ito sa lahi ni Jose dahil nakakahigit siya sa kanyang mga kapatid. Ang kanyang lakas ay katulad ng lakas ng batang bakang lalaki. Ang kanyang kapangyarihan ay katulad ng kapangyarihan ng sungay ng mailap na baka. Sa pamamagitan nito ay niya ang mga bansa, kahit na ang nasa malayo. Ganito ang aking pagpapala sa maraming mamamaya ng Ephraim at Manase. Sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni L Zebulun at Isakar. Matutuwa ang lahi ni Nazebulun at Isakar dahil uunlad sila sa kanilang lugar iimbitahan nila ang mga tao na pumunta sa kanilang bundok para maghandog ng tamang handog sa Diyos. Magdiriwang sila dahil maraming pagpapala na nakuha nila sa dagat at sa baybayin nito. Sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni God, Purihin ang Diyos na nagpapalawak ng teritoryo ng lahi ni God. Nabubuhay sila sa lupaing ito katulad ng leyon na handang sumunggab ng kamay o ng ulo ng kanyang kaaway. Pinili niya ang pinakamagandang lupain na nababagay sa mga pinuno. Kapag nagtitipon ang mga tagapamahala ng mga mamamayan ng Israel, sinusunod nila ang mga ipinatutupad ng Panginoon at ang kanyang mga tuntunin para sa Israel. Sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni Dan, Ang lahi ni Dan ay katulad sa mga batang leon na tumatalon-talon mula sa basyan. Sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni Naftali, ang lahi ni Naftali ay sagana sa pagpapala ng Panginoon. Maangkin sana nila ang lupain sa kanluran at sa timog. Sinabi ni Moises tungkol sa lahi ni Asher, Pagpalain sana ng Panginoon ang lahi ni Asher nang higit pa sa lahat ng lahi ng Israel. Sana ay maging masaya sa kanila ang kapwa nila mga Israelita at maging masagana ang kanilang langis. At sana ay maprotektahan ang mga tarangkahang bakal at tanso ang mga pintuan ng kanilang lungsod at sana'y manatili ang kanilang kadakilaan habang sila'y nabubuhay. Walang katulad ang Diyos ng Israel. Sa kanyang kadakilaan, sumasakay siya sa ulap para matulungan kayo. Sa kanyang kadakilaan, dumarating siya mula sa kalangitan. Ang walang hanggang Diyos ang inyong kanlungan. Palalakasin niya kayo sa pamamagitan ng walang hanggang niyang kapangyarihan. Palalayasin niya ang inyong mga kaaway sa inyong harapan at iuutos niya sa inyo ang pagpapabagsak sa kanila. Kaya mamumuhay ang Israel na malayo sa kapahamakan, sa lupaing sagana sa trigo at bagong katas ng ubas at kung saan ang hamog na mula sa langit ay nagbibigay ng tubig sa lupa. Pinagpala kayo mga mamamaya ng Israel. Wala kayong katulad. Isang bansa na iniligtas ng Panginoon ang Panginoon ang mag-iingat at tutulong sa inyo, at siya ang makikipaglaban para sa inyo. Gagapang ang inyong mga kaaway papunta sa inyo, at tatapakan ninyo sila sa likod. Deuteronomio Kabanatang 34 Ang Pagkamatay ni Moises Mula sa kapatagan ng Moab, umakyat si Moises sa bundok ng Nebo sa tuktok ng Pisga na nakaharap sa Jericho. Doon ipinakita ng Panginoon ang buong lupain mula sa gilid hanggang sa dan, ang buong lupain ng Naftali, ang lupain ng Ephraim at ng Manase, ang buong lupain ng Huda hanggang sa dagat ng Mediterraneo, ang Negev at ang buong lupain mula sa lambak ng Jericho, ang lungsod ng mga palma hanggang sa Zoar. Pagkatapos sinabi ng Panginoon kay Moises, Iyan ang lupaing ipinangako ko kina Abraham, Isaak at Jacob, at sinabi kong ibibigay ko ito sa kanilang salinlahi. Ipinakita ko ito sa iyo, pero hindi ka makakapunta roon. Kaya namatay si Moises na lingkod ng Panginoon ayon sa sinabi ng Panginoon. Inilibing siya sa Moab sa lambak na nakaharap sa Bet Peor, pero hanggang ngayon ay walang nakakaalam kung saan talaga siya inilibing. Si Moises ay isandaan at dalawampung taong gulang nang mamatay, pero malakas pa rin siya at malinaw pa ang paningin. Nagluksa ang mga Israelita kay Moises doon sa kapatagan ng Moab sa loob ng tatlumpung araw. Ngayon si Josue na anak ni Nun ay binigyan ng espiritu ng karunungan dahil pinili siya ni Moises na pumalit sa kanya sa pamamagitan ng pagpapatong ng kamay nito sa kanya. Kaya sinunod siya ng mga Israelita at ginawa nila ang lahat ng iniutos ng Panginoon kay Moises. Mula noon, wala ng propeta pa sa Israel na katulad ni Moises na nakakausap ng Panginoon ang harapan. Isinugo ng Panginoon si Moises para gumawa ng mga himala at mga kamanghamanghang bagay sa Ehipto laban sa Faraon, sa kanyang mga opisyal at sa buong bansa. Wala nang nakagawa pa ng mga makapangyarihan at kamanghamanghang bagay na katulad ng ginawa ni Moises sa harap ng lahat ng Israelita.